Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, TV na, TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo, Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Madalas na idinadahilan kapag masama ang ating pakiramdam ay under the weather. Maaari kasing may sintomas ka ng sipon, ubo, o kaya ay trangkaso. Alam niyo ba na may natural na pamamaraan para maagapan ang sakit na sanhi ng pabago-bagong panahon? Honey. Ang honey ay mayroong antibacterial at antimicrobial properties na nagpapabuti ng ating immune system at nakatutulong para mapabilis ang paggaling. Lemon. Ang lemon ay nagtataglay din ng antibacterial, antiviral, antifungal at anti-inflammatory na kayang labanan ang virus. Ginger. Sinaunang panahon pa ay ginagamit na ito bilang panlunas sa anumang uri ng sakit at iba pang health problems at mabisa rin itong anti-inflammatory at pampalakas ng ating immune system. Garlic. Itinuturing na isa sa healthiest food. Ang garlic o bawang ay hindi lang panggisa. Panlaban din ito sa sari-saring sakit dahil sa taglay nitong natural antiviral, anti septic sa katawan na maaaring magdulot ng viral infection. Mabisa rin itong panlaban sa ubo at sipon at nakakatulong pa para maging hydrated ang ating katawan. Kaya huwag kayo magtaka kung bakit may librong Chicken Soup for the Soul. Isang public service message hatid ng inyong Abante Radyo.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala-1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Biyernes today, Quiapo Day.
Excellent!
Weekend na naman.
Thank God it's Friday!
At syempre, nasa holiday season pa rin po ang madami. Ang mood, no? Nasa bakasyon pa rin ang marami. Hindi pa po masyadong masikip ang Metro Manila. Awa ng Diyos. Nasa mga destinasyon pa ang karamihan. Welcome sa Lusob Probinsya. Hanggang alauna po tayo magsasama-sama today, ha? Anong petsa na? January 3 na kagad. Baka po yung kalendaryo ninyo, 2024 pa yan, ha? 2025 na tayo, mga kaabante, ha? January 3, 2025. So, ilang araw na lang bago ang Christmas.
Merry Christmas!
Bibilang ulit, eh, no? <laughs> Christmas lang lagi hinihintay. Saka bagong taon, ha? Oy, baka may kalendaryo kayo dyan, ha? Pahingi ng isa. Okay na yan. Isang kalendaryo lang. Pahingi ang Lusob Probinsya, ha? At siyempre, sa ngalan ng buong team natin, andito na po ang mga headlines.
Probinsya Headlines.
Isa pang tricycle driver nagsauli ng bag ng dayuhang turista sa may San Vicente, Palawan.
Excellent!
Yan ang gayahin nyo. Yung mga trike drivers ng Palawan ay talagang karamihan mga bayani. Nagsusuli. The other week ay cellphone ang isinuli nila.
Excellent!
Nawawalang minor de edad na lalaki nakita naman sa Dahilan, Mati City.
Probinsya Headlines.
27 na persons deprived of liberty, sa madalit sabi, preso sa Laoag City, nagtapos po ng KKDK program ng gobyerno. Ano kayang ibig sabihin ng acronym na KKDK? Abangan.
Probinsya Headlines.
At seguridad sa mga coastal areas, mas hinigpitan pa po ng mga Police Regional Office matapos ma-recover ang submarine drone mula sa China. O maariba na naman sila, ha?
Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines. Detalye sa kabuuan ng programa hanggang alauna.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:43. Standby Randy Minor. Tampok Syudad muna tayo.
Meron ka diyang ano, visuals. Yun! Sige, very good. Number 1, ang tampok natin ngayon ay Ilagan City, mga kabante. Ang Ilagan City po ay matatagpuan sa Cagayan Valley. At yan, no, drone din yan. Shot. Isabela ang probinsyang sumasakop sa Ilagan City. 91 ang barangay po nila dyan at ang mayor nila ay si Mayor Jose Marie Diaz. Ang vice mayor po nila ay si Keril Bello sa Ilagan City. At ang kanilang vice mayor ay bata pa yata ito, no? Tagalog naman at Ilocano ang kanilang lingwahe na sinasalita sa tampok nating syudad today, Ilagan City.
Tampok Syudad. Syudad.
Diretso na po tayo sa lahat. Uy, by the way ha, baka nakalimutan nyo, may dyaryo pa rin tayo. Abante Tonight at Abante, bili lang po kayo, 10 piso lang to. Abante, una sa balita, we're number one. Siyempre, ang number one tabloid na inyong dati, iniispatan nyo lagi yung Xerox noon eh. Pero ngayon, iba na. Ang number one tabloid, di lang ho radyo, TV na. At ito pong Abante Teletabloid ay napapanood din sa Channel 85 Sky Cable. Maganda na ngayon yung dyaryo, hindi na po maduming hawakan. Yung paghawak mo malinis na ngayon, yung newsprint ba ang tawag yan, yung papel. Eh dati-rati, di ba? Kaya ayaw magbasa ng dyaryo. Baka madumihin ang kamay. Ngayon, maganda ng papel na ginagamit nila, malinis. Alas 12:45.
Abante Radyo Live Report.
27, 27 persons deprived of liberty, mga kaabante sa Laoag City, nagtapos sa isang programa ng gobyerno. Alamin nga natin ang ibig sabihin ng KKDK. Buhat sa Abante Radyo Ilocos Norte, si Randy Minor.
Lusob Report. Report.
Randy, Happy New Year!
Happy New Year din, Kaabante Buddy. Nagtapos ang 27 na Persons Deprived of Liberty o PDL ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Laoag City, Ilocos Norte sa programa na Katatagan, Kalusugan at Damayan ng Komunidad o KKDK. Natapos ng mga PDL ang 24 na modules na naglalaman ukol sa drug counseling program para sa kanilang rehabilitasyon at para na rin sa kanilang pagbabagong buhay. Sa pamamagitan ng programa na ito, maalis na ang kanilang pangalan o sa watchlist ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at magagamit na nila ito sakaling makalabas na sila sa bilangguan at magtrabaho. Pinuri ni Mayor Michael Marcos Keon ang programa na ito para sa mga PDL na nagpapatunay na pinangalagahan ng gobyerno ang kapakanan ng bawat isa. Ito si Randy Menor ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang...
Randy, kamusta ang pagsalubong niyo sa bagong taon dyan sa lugar mo?
Ano naman, Kaabante Buddy, ay matiwasay, walang masyadong mga biktima ng paputok, maliban lamang sa isang nai-record nung ano ng yung mga biktima ng boga, yung naman mga bata yung nabiktima, may dalawang nai-record na biktima ng boga dito sa Ilocos Norte, pero yung paputok ay Meron din nai-record na isa, oo.
Wala naman.
At saka yung mga indiscriminate firing, merong isang nai-record din na Kaabante Buddy?
Meron din.
Oo, at yung nag-indiscriminate firing, eh, civilian, pero nasa kustodya na siya ng pulisya ngayon at masampahan ng kaso, Kaabante Buddy.
Oo. Okay, very good. Salamat sa update, Randy. Ingat. Thank you.
Okay, maraming salamat, Kaabante Buddy.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita muna tayo.
Probinsya Headlines.
Standby Romy, buhat naman sa Palawan. Nakuha lang natin iba pa mga balita sa probinsya headlines. Mga kaabante, ang PSA po, Philippine Statistics Authority natin. Diyan sa Negros Oriental ay meron pong itinala. Nagtala sila ng 125,447 na katao ang nagpatala na rin po doon sa PhilSys. Pamilyar pa ba kayo dito? Yung Philippine Identification System hanggang December 31, 2024. Yun daw ang numero na naitala po nila sa palista nila. Ha? 125,447 individual. Ayon kay Engineer Ariel Portuito, PSA Negros Oriental Provincial Head, katumbas daw po ito ng 89% ng tinatayang 1.432 milyon na populasyon ng lalawigan. Sinabi ni Portuito na kasama na sa registration ng PhilSys ang mga bagong silang na sanggol, basta't kasama po ang kanilang mga magulang sa pagpaparehistro. Natapos din ng PSA ang Census of Population at Community-Based Monitoring System sa lalawigan noong December. Ayon pa sa kanya, natitiyak po nilang nasaklaw ng census ang buong lalawigan. Ngunit sumasailalim pa ito sa data validation at consolidation bago po ito sumite dito sa Central Office.
Probinsya Headlines.
Alas 12:49, ang panahon natin sa Metro Manila ay kulimlim. Maganda po na kahit paano ay makalakad-lakad kayo. Hindi mainit ang panahon. Yun nga lang, maalikabok. Sa pang tricycle driver ho, mga kaabante, parang serye ito ng kabayanihan eh.
Excellent!
Nagsauli naman ngayon ng bag ng isang foreign tourist dyan sa San Vicente, Palawan. Maabante sa balita, Abante Radyo Palawan, si Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Romy, anong laman ng bag?
Eto, marami siyang laman, ano, yung bag, hindi na lang iniisa-isa, pero maraming laman yung bag na napulot na.
Maraming laman. Okay.
Sabi nga dito, hindi nagka-interes ang tricycle driver na si Ron Vic Marcon na isang tricycle driver sa bayan ng San Vicente, Palawan. Ito ay makaraang ihatid niya sa himpilan ng pulisya ang napulot na bag habang namamasada. Agad na tiningnan ng mga pulis ang nilalaman ng bag at doon nakita ang ID ng isang Belgian national na nagmamay-ari ng bag. Agad na hinanap ng mga pulis ang banyagang turista para maibalik sa kanya ang mga dokumento tulad ng passport at pera kung saan natuntun agad nila ang turista at ibinalik ang bag. Laking pasalamat naman ni Mark Eduardo M. O. Dewart.
Basta Belgian.
Oh, basta Belgian.
Oo.
Sa kabutihan ng puso ng mamang tricycle driver. Para sa mga pulis ng San Vicente, isang kahangahangang katapatan ng ipinamalas ng tricycle driver na si Ron Vic Marcon ng San Vicente, Palawan dahil hindi niya sinamantalang pagkakataon na magkaroon ng maraming pera sa halip na naig ang pagiging pusong Pinoy ng mamang tricycle driver mula sa San Vicente, Palawan.
At saka yung katapatan din talaga nila, no, na pag hindi yung sa'yo, wag mong kukuhanin.
Correct. Oo, ni binuksan, hindi daw ito binuksan ng mamang tricycle driver yung bag.
Oo.
Basta intact inihatid. So yun yung isa doon sa katapatan na pinakita na kahit na konting interest lang na silipin, hindi talaga niya sinilip.
Oo, kasi kung bubuksan mo yon, Romy, may posibilidad na ano, may posibilidad na matukso ka pa kung may makita ka sa loob.
Yes, correct. O, kaya hindi niya na binuksan.
Oo, wag na lang.
Hindi niya inalam kung gaano man karami yung pera, basta inabot niya sa pulis at yung pulis ang naghanap ng paraan para maibalik ng kompleto, walang bawas yung bag.
Very good. Alam mo, nakakabilib din yung mga tricycle driver dyan sa inyo sa Palawan. Although sabi mo nga, paminsan-minsan, nababakbakan din sila sa overcharging. Pero majority, yung mga napapabalitang ganyan, nagbibigay sa kanila ng lift sa spirit nila, yung moral spirit ng mga driver dyan na lalo maging inspiring.
Yes. Correct. Tama ka dyan kasi talagang kailangan din nilang magpakita ng katapatan kasi nga lagi na lang sila yung nakikita pagdating sa mga pagmaraming turista, nireklamo. So hindi na ngayon, pinatunayan nila na hindi naman lahat.
Correct. Dapat lang. At yan ay may pagmamalaki ng isa sa mga tricycle driver natin dyan. Romy, salamat ng marami ha.
Maraming salamat. Ako si Romel Losares ng Abante Radyo. Ito ang mabilitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Lusob Report. Report.
Si Romy Luzares, ang inyo pong <clears throat> napakinggan. Sabi ko, nagpapakita, biglang nawala ako. <laughs> Biglang lumabo yung signal ko dito. Stand by, Rosa Solarte, buhat sa Bicol.
Abante Live Report.
Pinaghahanda na po ngayon pa lamang, mga kaabante, ang Traslasyon 2025. Ano ho, at ang DWAR Abante Radyo, narinig nyo naman yung plugging kanina, so abangan nyo po ang special coverage din natin dyan, ha? Friday today, Quiapo Day. At syempre, ang dami po na inaasahan by January 9 na muling sasama dyan sa Traslasyon. Yung pamamanata ng madami sa ating mga kababayan ay hindi po talaga matatawaran taon-taon. Tagos sa puso yan, sa buto pa. Kaya't kahit po ano mangyari, sila ilalabas, sasama. Pero ang panawagan ng mga otoridad, lalo higit sa Quiapo Authority, kung medyo masama talaga ang pakiramdam at mahina ang katawan, baka po pwedeng wag na lang munang sumama sa parada, ha? Para kahit papaano ay hindi rin ho kayo mapahamak. Pero siyempre, ang hirap naman pigilan pag yung kanilang kalooban gusto talaga, di ba? Anyway, so ingat na lang po. Kung tutuusin naman nga talaga, 365 days, nandyan lang naman sa Quiapo si Black Nazarene. Pero iba talaga pag January 9 eh, pag ipinaparada. Oh, at siyempre, pwedeng hipu-hipuin yan on a normal day, every Friday. Kaya lang siyempre, iba talaga yung nakagawian ng mga Pilipino. Pag traslasyon, lalabas, paparada, sasama. Alas 12:55 na oras, punta tayo sa Abante Radyo Bicol. Yung seguridad po sa mga coastal areas, mas hinigpitan ng Police Regional Office matapos ma-recover ang submarine drone mula sa China. Maabante sa balita, Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Abadi, mas hinigpitan na ng Police Regional Office ang seguridad sa mga bayan, lalo na sa coastal areas, matapos ma-recover ang underwater drone na pinaniniwalaang pag-aari ng China. Sinabi ni Police Brigadier General Andre Dizon na nakikipag-ugnayan na ang pulisya sa mga local government agencies at inatasan ng mga police units na magsagawa ng inspection at pakikipag-usap sa mga mangingisda dahil maaaring may mga katulad pang devices o objects na makukuha. Ang underwater drone na may Chinese marking na HY-119 ay nakumpirmang Chinese Underwater Navigation and Communication System na natagpuan sa karagatang sakop ng Barangay Iniwaran, San Pascual, Masbate. May sukat itong 359 centimeters ang haba at 79.2 centimeters ang circumference ng cylinder. Sinabi ni Dizon na kailangang maitatag at palakasin ang komunikasyon sa mga mangingisda. Payuhan niya silang agad ipagbigay alam sa pulisya ng mga kahina-hinalang bagay na makukuha nila sa dagat. Sinabi rin ni Dizon na hindi ito ang unang pagkakataon na nakakuha ng mga objects mula China. Sa Catanduanes Province ay may nakuha na raw noong desalination testing device at sa Daet, Camarines Norte Ay may na-recover na silang speedboat, lahat galing sa China. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Rosas.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang pasyal probinsya headlines.
Probinsya Headlines.
Karagdagan po ng CCTV camera ang isusulong ng Davao para sa mas pinaigting na seguridad. Maglalagay sila ng mas marami pang CCTV ngayong taon bilang bahagi daw ng pagpapaigting ng security sa probinsya at sa syudad. Ayon kay Public Safety and Security Office Head Angel Sumagaysay, maglalagay sila ng fiber optics para sa CCTV sa mga prioridad na lugar ng lungsod at ilalagay dito sa coastal area. Dagdag pa niya, kailangan maghigpit sa seguridad para matiyak ang kaligtasan tulad na lamang kung may pagbaha. Sinabi pa ng opisyal na ang karagdagang CCTV po ay mahalaga sa kaligtasan lalo na sa oras ng panganib at upang mapagaan ang bigat ng trapiko.
Abante Radyo Live Report.
Punta tayo sa Davao. Ang balita ay may nawawalang menor de edad, batang lalaki po ito at sa magandang pagkakataon nakita na raw sa may Dahilan, Mati City. Alamin nga po natin ang update. Umaabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, kamusta na yung menor de edad na lalaki?
Yeah, ligtas sa Kabanting Body at nakasama na muli niya ang 12 anyos na si Justin Valor Lagari ng kanyang magulang ngayong Biyernes ng umaga, Enero 3, matapos matagpuan ng isang concerned citizen. Namataan ng isang opisyal ng DepEd si Justin na naglalakad sa Purok Tatim, Barangay Dahican, Mati City, na tinawag niya ito at pinakain. Agad namang kinontak nila ang mga magulang ng bata para ipaalam na natagpuan na nila ito. Nauna nang nag-post ng panawagan sa Facebook ang ina ni Justin matapos itong umalis sa kanilang bahay at hindi na bumalik mahigit 24 oras na na nagdulot ng matinding pag-alala ng kanyang pamilya. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Ma'am Edith. Buti na lang talaga sa bagong taon magkakasama ulit sila, ano? Mahirap pong mawala, ha?
Happy birthday!
Mawalan nga ng pera, mahirap na. Yung buhay pa kaya, di ba? Happy, happy birthday muna today. At 3 po ng Enero kay Beverly Caparas, kay Brenda Pantaleon, happy birthday. At kay Joanna Villejo. At sa lahat ng may birthday today, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ha?
Happy birthday!
Happy birthday!
Abante Radyo Live Report.
Yung mga naabusong babae at kabataan, nabigyan po ng pag-asa at tuwa sa Haven for Girls and Women ng DSWD Bicol. Maabante somehow sa good news na ito si Abante reporter, nagbabalik Rosas Olarte.
Lusob Report. Report.
Go, Rosas.
Panibagong pag-asa at tuwa ng mga naabusong babae at kabataan kasamang house parents ng Haven for Women and Girls ng DSWD Bicol ang bagong taon. Nagsagawa sila ng simple ngunit makahulugang pagtitipon ngayong bagong taon kung saan nagkwento na makahulugang testimonya tungkol sa kanilang pinagdaanan sa buhay. Kasabay ng kwento ay hinikayat ang mga residente ng Haven o center na gawing stepping stones ang mga pinagdaanan at maging mas matatag. May palaro rin sa mga girls at syempre papremyo katulad ng mga ponytails. May yakapan at iyakan ang okasyon ay nagbukas ding muli ng mini carnival ng center. Maliban sa pagsasalo-salo ay ang encouragement sa bawat isa na magtutulungan sa pagharap sa bagong taon ng may tuwa at pag-asa. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Probinsya Headline.
Ihabol ko lang sa Baguio, mas palalawakin pa ng Baguio City Health Service Office ang pagbibigay ng reproductive health services din sa pamamagitan ng pag-extend ng kanilang opening hours. Ayon sa kanilang Chief Information Officer Eileen Refuerzo, nagtalaga na ng schedule ang Responsible Parenthood and Reproductive Health City Implementing Team kasama po ang mga City Health Officer. Tinalakay din ng kanilang tanggapan ang probisyon ng mga preventive care services, prophylaxis sa mga individual na hindi po makakapunta sa mga health center dahil sa trabaho. Magbibigay din ang HSO ng mga serbisyo gaya ng maternal at neonatal health, family planning, adolescent, sexual at reproductive health at gender-based violence.
Pasyal Probinsya.
Saan tayo papasyal, Mang Teban? Oy, Buntun Bridge, isang mahalagang tulay, matatagpuan po sa Ilagan, Isabela at nagsisilbing koneksyon ng lungsod sa kalapit na bayan ng Tuguegarao, Cagayan. Pinakamahabang tulay po sa Cagayan Valley, ang Buntun Bridge at isa sa mga kilalang tanawin sa rehiyon. Yan, oh. May haba siya na 1,000 meters, tumatawid sa ilog ng Cagayan River. Kilala po sa magandang tanawin ang Buntun Bridge, makikita ang malawak na agos ng ilog at paligid na may berde mga taniman. Popular destination yan, oh, yan tulay na yan, sa mga turistang nais mag-picture taking at mag-walling o pumorma o tipong something na talagang Instagrammable daw. Magpahinga rin. Mahalaga ang Buntun Bridge hindi lang po sa mga lokal na residente sa kanila pong araw-araw na biyahe yan, pati na rin sa mga biyahero turista na dumadaan para maranasan ang kahangahangang tanawin ng Cagayan River.
Pasyal Probinsya.
Oy, may pahabol bang birthday? Sige, happy birthday, Ma'am Charivel Peranco, Luis Sevilla. Happy birthday, Bingkas Charlie, Andres Rizal.
Happy birthday!
Si B-Boy natin, birthday din. Ebias at si Ricardo Gonzalez. Happy birthday. At huwag kalimutan, subaybayan po ang Practical Power with Coach Kristan every Saturday and Sunday, 6 p.m. to 7 p.m. Ha? Sa mga bagay-bagay pong may kaugnayan sa practical na desisyon at payo sa buhay. Ha? Pag-ibig, negosyo, edukasyon at lahat ng larangan. Practical Power with Coach Chris Tan. Ingat sa lakad today. Safe weekend, mga kaabante. Ha? Pahinga pa rin dahil sa Lunes mas bakbakan ang 2025 sa marami nating kababayan, ha, na may trabaho. At salamat na marami sa buong team. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.